It's another birthday party at this time andito tayo sa park to celebrate the birthday of Madison, inaanak ko. Kaya to you, Madison, happy, happy birthday! And one day, you'll watch this vlog and you'll know how happy we were celebrating your special day.
Parang na akong iniihaw dito sa loob ng kotse. Sobrang init. At pupunta kami ngayon sa birthday party ni Gabriela. Si Gabriela is, teka lang, tingnan natin kung gumagana to. Parang hindi na naman gumagana. Gumagana naman. Yun. Kasi hindi ko na-on yung mic kanina, guys. Hindi ko na-on na baka visit ako. Share ako ng share ng binili naming gift. Anyway, pasadahan na lang natin ng mabilis kasi hindi ko na kaya. So, ang binili natin kay Madison ay isang ano tawag dito? Frozen na telomare, yung pang beach towel. Tapos, binili natin siya ng yung panlagay sa arm, yung salbabida na panlagay sa mga braso-braso. Tapos, binili natin siya ng mga castle-castle na ganito. Yung castle-castle. Ano to eh, pang sa buhangin sa beach. Ano to, hindi ko naranasan talaga to sa Pilipinas dahil sa Pilipinas, pag nasa beach tayo, ang ginagamit lang natin ay kamay. Samantalang dito sa Italy, sa abroad, may mga ganito, guys. Alam mo, maganda talaga. Nakita ko nga, pag nandun ako sa beach, nakikita ko yung mga batang gumagawa nito. At meron siyang good for summer talaga, guys, yung mga binili namin. Kita nyo naman, may salbabida talaga na parang boat, mini boat, di ba? Kasi 1 year old pa lang naman si Madison, kaya sana ma-appreciate niya. Not the least, meron tayong, ayan, meron tayong wand. Hindi to wand actually, dahil nga sa Fairy Godmother ang mga ninong. <laughs> Ano kasi to, pang ano to, pang ano nga to, Mal?
Bubbles.
Bubbles, bubbles, di ba? Naranasan niyo ba to? Kasi ako naranasan ko yung ano, yung gumamela, sabon, at saka yung ting-ting, tatalian mo, tapos yun ang hihipan mong ganon. Ang daming mga alam, no? Samantala sa atin, simple-simple ng buhay. Pero syempre, hindi lang si Madison ang meron dahil ang inaanak ni Mark na si Gabriela, na kapatid ni Madison, na inaanak ko, inaanak namin parehas eh. Syempre, binigyan din namin siya ng ganito din, bubbles, bubbles, and binili namin din siya ng salbabida na ganyan. So, ayun. And syempre, hindi mawawala ang may pa-cash ang ninong. <laughs> Pero hindi natin sasabihin kung magkano, di ba? May pa-cash ang ninong. Ayan. So, that's it kay Gabriela and kay Madison. Happy, happy birthday. At nandito kami ngayon sa park. Sa park actually, ginaganap yung, at least kasi summer, kaya pwedeng ganapin sa park. So, before that, magpalit muna tayong damit kasi sobrang init na. Bye!
Okay guys, nakapag-change outfit na tayo at kasama natin ang mga aso. Pasensya na, wala akong maano dala kundi, 'di ba? Kasi nga may dala kaming aso, may dala kaming regalo, may dala kaming lahat. Ay, ang aso. Carry lang. Oops, kusami po. Ang ganda-ganda ni ano eh, ni Kuji, oh, 'di ba? Ang ganda niya, oh. <laughs> Grabe ka, hindi naman.
Nung nasa metro nga ako isang araw, tatlo sila mag-aama yata.
Ciao!
Ang ginawa nila,
Kamusta, kamusta, kamusta?
Ay, pak, pak.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Kasi may ano. Ay, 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 ay. Ciao! Ciao!
Ciao! Ciao! Come? State? Oh, kuling ko lang din yung sayo ha. Teka lang. Ano? <laughs> Yung ano mo.
Ciao!
Ciao!
Allora?
Kumusta na?
Tamo, tutto bene, tutto a posto. Kamusta, kamusta?
Hindi na tayo nagkita sa Nabili kasi hindi na ako nagtatrabaho doon eh.
Saan ka na?
Monza Melzo.
Pero lagi, ano pa rin, ano yung doon pa rin sa, yung pa rin ano.
Hindi.
Hindi na siya tumunta dito.
Hindi, iba na. Pabago-bago eh.
Ciao!
Allora?
Bigay mo muna regalo sa bata. Dali. Nasaan si Gabriela?
Si Gabriela, Gabriela!
Gabriela! Bi!
Saluta! Saluta, Nino!
Salita. Bigay mo kay Gabriela. Bigay mo kanya. Ciao! Dai, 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 Gabriela.
Yun yung regalo. Ay, sus ko siya.
Hey! Dov'è il regalo sabi, oh. Oh. Uno per te e uno per Madison. Dai.
Oh, dai, saluta muna. <laughs> Dai, prendi.
Dai. Hello guys. Gagano. <laughs> Sabi mo, hello guys.
Oh, ayan oh, bibigay. Ano yan? Live.
Pa.
Live.
Hindi naman po.
Ah.
Vlog lang.
Tutto bene?
Tutto bene po.
Ayan, amor. Ay, mga alaga nyo.
Oo nga. Parami na ng parami.
Eh, asi? Buntis?
Guys, nakakatuwa talagang pumunta sa mga salu-saluhan ng mga Pilipino, no? Nakakaloka dahil yung dito may party kami dito sa birthday ni Madison. Yung kabilang, yung Kahanggan, meron din mga Pilipino dun sa Kahanggan, mga Zumba chi. Walang ginagawa niyo, mag-Zumba. Super Zumba sila, yung mga lola mo. Sayaw sila na sa'yo, oh, di ba? Oh. Puntahan kaya natin, interviewin kaya natin. Video kaya natin yung mga Zumba chi doon. <laughs> Kuji, ikaw gusto mo mag-Zumba doon? <laughs> Dayan, kami magpapaalam na. At kami ay may pupuntahan pa.
Sige ate, wait lang.
Ciao.
Ciao, grazie mille.
Ciao, ciao.
Ang aga nyo naman umuwi.
Ay, tsaka yung mga aso ay naiinitan na pati.
Hi, babe! Ay, bunso!
Ciao po. Ay kami, Kuji.
Oh, alis na kayo?
Si.
Alis na din kami.
Ciao. Ciao, Teros. Ciao, ciao. Ciao, tita. Kami po ay aalis na. Apo.
Naman nyo.
Ay, ang mga aso din po ay init na init na. Oh, na hiningal na. Ciao po. Paano tayo sa mga yun, oh? Mon. Ciao.
Vieni.
Oo, alis na kami.
Hindi na kayo tumagay eh.
Oo nga, hindi. <laughs> Ciao, uncle. Ciao, hindi na.
Next time na lang.
Next time, next time po.
Grazie, grazie, grazie.
Ciao, ciao, ciao. Ciao, Raga.
Mabilis kami dumating, mabilis umalis.
<laughs> Hindi pati yung mga aso, ano na eh. Init na init na, oh. Tamo. Kawawa naman.
Hindi pa kayo tumatagay?
Eh, hindi nga pwede mag-inuman. Kaya kung
Bakit?
<laughs> Tara na.
pwede mag-inuman, go.
Ciao. Ciao, ciao. Ciao, Koji. Yung bag ko. Kunin mo natin yung bag ito mo. Ciao ako ng ciao. Ciao ako ng ciao. Tapos ang bag ko pala, andi dito pa. <laughs> Di ba? Iwanan natin yung bag natin. Ah, hindi. <laughs> Ciao.
Ciao, Hermie!
Tara na. Ciao. Ciao, ciao po. Ciao. Si Gia nasaan? Gia! Ciao po. Eh, tsaka yung mga aso, eh, init na init, oh.
Oo nga.
Ciao po.
Pag ano, magkita na lang.
Opo. Ganyan talaga pag may mga bata, pag may mga chikitings. Ciao, Dayan. Grazie. Ciao. Bacha. Ayan, Gia Mark. Ay, bachato. Opo. Thank you po.
Ayan, ayan, ayan.
Eh, busy-busyhan yun.
<laughs>
Workaholic.
Diyan mo. Ciao. Ciao po. Ciao po. At least nadaos natin ang birthday ni Madison. Tapos at least nakita ulit natin sina Gabriela, sina Madison, yung mga bayot. Mga bayot kasi bayot apelyido nila, hindi bayot na <laughs> kung ano man ha. <laughs> Kasi baka isipin nila kung ano mga bayot. Hindi. Actually, yung apelyido nila is bayot. Kaya ano. Ay nako, Diyos ko. Palit muna ulit ako ng sando kasi sobrang ginit. Diyan muna kayo, majinit na majinit. Ay, oh.
Masyadong mainit. Mana ako sa tatay ko, guys. Yung tatay ko rin, nung bata siya, naalala ko, hindi talaga siya nakakaalis ng bahay pag hindi siya nakasando. Kailangan sando lang siya. Hindi siya pwede ng mga ano, t-shirt. Sobrang naiinitan siya. Lalo ng polo shirt, hindi siya pwede. Ako naman, kaya nagpa-polo shirt lang ako pag nasa opisina. Ayan. Diba? Yan. Ganyan.